Isang tips para makagawa po ng isang simple at magandang basahan sa pamamagitan lamang po ng mga retaso at uh, hindi nyo na po kailangan pang uh, gumastos. Kaya naman panoorin nyo ng buo yung video na to para magkaroon kayo ng idea kung paano ko siya ginawa. At kung hindi ka pa nga po nakakapollow sa aking account na ito, pakipollow naman po para nanonotify ka sa tuwing mag-upload ako ng videos araw-araw. Ayan, nagpabad lang ako dito ng uh, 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 gusto kong sukat. Depende sa akin kung anong sukat yung gusto kong gawin. Pwedeng maliit, pwedeng malapad, pwede nga pong pa-blanket yung gagawin dyan. Nasa sa inyo. And then ginupit ko lang naman yung retaso ng pare-parehas ng lapad. Yung haba niya po ay uh, depende sa style na gagawin kong basahan. Pwede pong paslant ang uh, uh, pag-attach nyo, pwedeng padiretso lang na uh, pahalang or patayo, nasa inyo. Pwede rin naman pong may korteng square sa gitna and then iayon nyo na lang yung korte. Nasa inyo po kung anong design ng basahan yung gagawin nyo. Pero yung akin po ay ganito lamang, simple lang. Paslanting po yung pag-attach ko ng mga retaso. Ayan, i-attach ko lang siya, depende po sa akin kung anong uh, uh, style siya. Kung uh, paiba-iba ng uh, kulay yung tela, pwede namang kahit anong kulay na lang, kung anong uh, retaso meron kayo dyan. Nasa sa inyo po. Kayo na pong bahala. And attach ko lang yan hanggang sa makumpleto ko yung kabuuan ng uh, uh, shape nung uh, uh, basahan na gagawin ko. Rectangular po yung ginagawa ko na yan. Ayan. Iayon ko lang siya sa uh, batay sa pag-attach uh, ko. At kung naiksiyan ka nga po sa Reels video ko, may long form video po nito. Pahanap na lamang po sa account ko na ito. Nandun lang naman po yan sa mga uh, videos uh, list ko. Madali lang naman hanapin. O di kaya naman so, uh, dumirekta kayo sa aking YouTube channel. Nandyan po sa comment section yung link. I-click nyo lang po and pasubscribes na rin po. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panonood ng mga videos ko araw-araw. Ayan, kung may gusto ka nga pong sabihin at uh, itanong, comment ka lang po dyan sa comment section. Babasahin ko po yun at re-replyan. Pwede rin po kayong mag-P M sa akin. Pag natapos nyo na po yung kabuuan ng uh, laki ng basahan na gagawin nyo, ayan, tahiin nyo lang naman pa ikot para naman hindi matastas siya.
And then, gupitin nyo yung mga excess na tela sa kanyang uh, palibot. Ayan. And then, lalagyan ko siya o kakabitan ko siya ng bias paikot para malinis po yung tahi ng basahan. Nasa sa inyo kung paano kayo mag-attach ng bias. Pag nag-attach po kasi ako ng bias ay yung magkabilang gilid muna yung i-attach ko. Yung pahaba na yan. Attach ko lang muna yan. And then, itatap one sixteen ko na siya ng pa-double fold. Madali lang naman. Gayahin nyo na lang yung uh, prosesong pagkakagawa ko. Ayan. Isang kapaki-pakinabang na bagay na naman po yung ating magagawa. Gamit lamang yung ating mga retaso sa ating mga pinagtabasan, pinagtahian na tela. Kesa naman itapon ninyo. Mas maganda nga po kung mga cotton po yung mga retaso nyo dyan. Lalo na yung mga gumagawa po ng mga t-shirts. Maganda pong gawing basahan yun. Pwedeng bilog, pwedeng square. At kung meron ka naman pong uh, uh, extra, in, uh, extra money para gawin siyang pa-blanket or yung malaking size po yung gagawin nyo, pwede naman. Bili lang kayo ng tela. Di ba hindi nyo na kailangan bumili pa? Magkano rin po yan pag bumili kayo niyan sa mga palengke. E kung mananahi ka naman po, maging mapama, uh, mapamaraan ka lang. Kayang-kaya mo naman gawin to sa bahay. Malaking tulong din po sa inyo ito. Pagkatapos nyo dun sa magkabilang gilid, yung magkabilang dulo naman, this time po ay uh, yung pinakadulo niya, i-fold nyo na po yung bias. Ayan. Para pag tinap one sixteen nyo na siya ay uh, malinis na po. Wala na pong magbubusbos dyan. Ganun din sa kabila. Ayan, ganyan lang po kasimple yung uh, ginawa ko na to na basahan. Kung nag-benefit nga po sa inyo itong uh, ginawa ko na ito, pahingi po ng like and share ninyo para lahat po makapanood at matuto.
Ayan, sana po tinapos niyo yung video na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan na po, it almost done. Nakagawa na tayo ng simple pero magandang uh, basahan na gawa lamang natin dito sa bahay. Ayan. Salamat po sa inyong panonood. And God bless po sa inyong lahat. See you on my next video.